Hey! It's my birthday! Hey! Good morning, Sunshine! Good morning, mga kabiyaheros! And it's January one, two thousand twenty-one. At nandito pa rin kami sa Talisay Hotel. This is the first time wala na nag- nag-vlog ako ng aking birthday. This is the third birthday ko na nag nag-live tuloy na nag-vlog ako about my birthday. At ito yung ulitin ko, ito yung first time na wala tayo sa bahay at medyo maaga tayong nagising. Actually nga, nakapag-breakfast na tayo. So, first time ko nag-breakfast <laughs> sa birthday ko kasi kadalasan tanghali na ako or hapon na ako nagigising. Pero dahil nasa hotel kami, ay kailangan ko maagang gumising. So ngayon, pauwi na rin naman kami. Ay hindi, hindi. Mukhang may dadaanan pa kaming uh, konting ano naman, konting side trip lang naman para naman ma maging uh, sulit tong lakad namin bago kami umuwi. Kasi mamaya pa naman ako mag, uh, mag-treat sa kanila, sa mga co-teachers ko para sa aking birthday. Kaya mga kabiyaheros, once again, Happy New Year! At sana ay masaya kayo ngayong bagong taon. Tulad ng aking uh, nararanasan. Kasi nga, syempre, kailangan maging masaya kasi birthday ko lagi pag New Year. <laughs>
Ang aming kaibigan dito sa Y T na paborito naming guro sa <laughs> Y T ay si Biyaherong Guro. Ayan, happy happy birthday sa'yo, Biyaherong Guro.
Birthday!
Happy birthday!
Sa kasamaang palad, birthday ngayon ng aking matalik na kaaway, ang basher ko, ang napaka-butihing guro ng Thailand, si Jerome Abraham de Jesus. Happy birthday sa'yo.
Bye-bye! Happy New Year! Happy birthday! Happy birthday! Happy New Year! We're waiting for the libre, you know?
Ako po si Rocky Boy, isa po akong aspiring uh, vlogger. At ang idol ko po sa pagbablog ay si Jerome Abraham De Jesus. Kung hindi niyo po alam ang kanyang YouTube channel, siya po si Biyaherong Guro. Marami na po siyang lugar na napuntahan kaya lagi kong sinusubaybayan ang kanyang mga video. At ang video greetings na ito ay para sa iyo, teacher. Happy happy birthday! Uh, wish ko lang matupad mo lahat ng mga pangarap mo sa buhay.
So, ayan, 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 ayan. Happy birthday! Biyaherong Guro. Happy, happy birthday to you. And God bless you. Likewise to your family. We love you. Mm.
So, uh, more blessings to come at syempre good health at sana makamit mo lahat ng mga pinapangarap mo at minimithi mo ngayong iyong kaarawan. So, yun lang.
Naramdaman kong mga totoo kayong kaibigan sa grupo natin at sa Y T Barkadas at sa S P G team at sa lahat naman, lahat naman kahit hindi ka team natin, um, parang pamilya na yung turingan natin sa isa't isa. So, ayan, again, happy, happy birthday sa iyo.
Happy, happy, happy birthday sa budol ng taon.
Happy birthday, teacher. Wala na akong ibang mahihiling pa, kundi ang kaligayahan mo. Yun lang. Bye.
And yes, dito po kami sa Diplamo. Dito kami mag first lunch ngayong twenty twenty-one.
Hello,
Guro! Alam mo na siguro kung bakit kami nandito ngayon. At dahil sa iyong kaarawan, gusto, gusto ka namin batiin ng happy, happy birthday and wish you all the best, good health, and uh, more blessings to come.
Birthday to you. Birthday na, happy pa. Happy birthday, happy birthday, birthday na, happy pa.
Teacher, hahabol ako. Happy, happy birthday sa'yo. Pasensya na, busy-busy si ako. Ayan. Teacher, happy, happy birthday ulit. More power sa channel mo this twenty twenty-one. I'm sure, I'm sure talaga na mas, na mas uh, maraming blessing na darating sa'yo kasi mabait ka.
Oops! Hello mga kabiyaheros! Good evening! At kagigising ko lang mula sa aming uh, uh, biyahe mula sa hotel na pinagstayan namin kagabi. Kasi nga doon kami natulog. At uh, pagka-uwi namin, natulog muna ako. Itong hapon lang. So almost uh, three hours ata ako nakatulog noon. So ngayon mga kabiyaheros, uh, it's my uh, <laughs> it's my time. Ito na po yung gabi na kung saan manlilibre po ako sa aking mga co-teachers para ipagdiwang ang aking birthday. Yes, birthday po natin. Birthday pa rin natin, January one pa rin. So mga kabiyaheros, samahan nyo kami sa aking uh, pag-celebrate ng aking uh, special day. Okay? So mga kabiyaheros, tara, let's go!
Gusto lang naman kitang batiin ng happy, happy birthday. Ayan, pagpalain ka pa nawa ng Diyos sa iyong kabutihan at napakamasaya, masayahin mong tao. Tuwang-tuwa ako sa iyo every time na nasa L S mo ako. Salamat at
Ayan. Hmm. Babati lang ako ng happy birthday sa aming nag-iisang guro sa Y T. Biyaherong Guro, happy happy birthday!
Ang Biyaherong Guro. Happy birthday na! Happy New Year pa sa iyong uh, Biyaherong Guro. Tropang S P G, shout out!
Oh yes mga kabiyaheros, we're here. Dito kayo celebrate ng aking birthday dito sa Buns of Tam. Marami kakain ng suki. Suki ang lilibre ko sa kanila. At uh, dito na yung iba kong kasama. Wait na lang namin yung iba kasi sinundo pa.
May babatiin lang ako. Ah, babatiin ko si Jerome ng happy happy birthday since na birthday niya ngayon. Happy happy birthday, Jerome or Biyaherong Guro, and God bless you, and yan, ingat ka dyan lagi sa Thailand and ignore the negative thoughts at yun, laban lang sa hamon ng mundo ngayon, lalo-lalo na na pandemic. So, ingat ka lagi, ah, always, ah, ano, ah, alagaan mo yung sarili mo dyan.
Hello, teacher! Happy, happy, happy birthday! It's me, your favorite buldolera girl from Y T. Um, at gusto lang kitang batiin ng happy birthday, teacher. Uh, salamat sa lahat ng iyong mga pambubudol at sa lahat ng mga lessons na natutunan ko sa'yo. Within a very short period of time, ay marami akong natutunan ng mga tricks and tips. Um, kaya naman, salamat talaga sa'yo. At nakakasweldo na rin ako at patuloy pa rin po tayo nag-uusap sa Messenger man or sa mga live stream mo ay um, laki ng pasasalamat ko, teacher. Dahil nakilala kita, dahil kung hindi, parang mawawalan na rin ng purpose yung pagwa-Y T ko. Kaya naman, thank you!
One, two, three. Happy birthday, Biyaherong Guro! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Jollibee na yan! Jollibee na yan! Jollibee na yan!
Biyaherong Guro, happy birthday!